Nagsimula na po kaming maglakad, guys. Kasi po, tag-ulan na. Nilabas lang namin ang aming motorsiklo para hindi kami maaberya bukas. Yan. So, dito lang muna kami dadaan sa shortcut namin. Kaso nga lang, medyo maraming ahas dito. At may kalakihan din, kaya ingat-ingat lang po kami sa paglakad. Yan. Malayo kasi pag maglalakad at doon kami dadaan sa kalsada. Kasi kailangan pa naming umikot. Yan. Dito, direkta po ito sa aming bahay. Kaso nga lang, medyo marami ng damo. Ayun po si Mama Marilo, sunod sa akin. Ako talaga ang mauna pag dito kami, kapag dito kami dadaan. Kasi nga po, sinasabi ko na, maraming ahas. Ayan. So, banda dyan, ayan, magpahinga kami saglit. Kakain kami ng snack namin. Nabili namin doon sa lungsod kasi ano, napadaan na lang kami sa bilihan ng kung ano-ano. So, dito muna kami magpalipas ng ilang minuto. Ayan, kakain kami ng snack na binili niya. Ewan ko kung ano ang binili niya. Sabi niya daw ang snack, bumili din siya ng pantulak namin. Ayan. So, after 5 minutes siguro, babalik na kami sa paglalakad para makaabot kami doon. O, at dito pala. Yan pala ang binili niya kanina. Binili niya sa ano, sa 7-Eleven. Ayan, siopao. Ayan, so kakain muna kami, guys. Babalikan ko na lang kayo mamaya pagkatapos namin kumain.